Yon, mga bay. Mamaya, nandito ako sa pinaka dulo kasi yan eh. Dulo na yan eh. Andun yung bungad. Doon. Doon yung bungad, no. Tapos, malapit na ako mamaya niyan. Siguro, mga maya-maya, makapatong na ako dyan sa ano, sa simento dyan sa baba. Mamaya, ayusin ko na to. Ito, nakakamada ko na to ng konti-konti eh. Yan, kakamada ko yan mamaya. Siguro mamaya, guys. Mamaya, mga bay, no? Siguro mamaya, naayos na natin yun. Eh, Boss Chato, watch and learn kung anong gagawin ko dito, ha. Papa-soft drinks ka, ha, pag maayos ko to, ha. Sabihin mo sa bata mo dyan na ayusin pagtapon na, hindi yung basta lang si tapon. Kasi yung karton na yan, oh. Kita mo yung karton na yan? May laman pa styro yan eh. Yung styro na yan, oh. Yan, laman yan, styro yan. Hindi man niya tinatanggal yung basura eh. Eh, iwan ko dyan sa mga karton na yan, yung mga karton na yon, yon. May mga laman pa eh, hindi tinatanggal, basta lang tinatambak dito eh. Oh, pati ka naman yan, oh, basura na yan, hindi niya pinipili yan. Yan. Eh, mamaya pag maayos ko to dito, pagbubuhol-buholin ko kayo dalawa, ha? <laughs>